Hello, maligayang bati po muli sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Ito naman po ang inyong kapatid, Jose Culo, na muling sumasa inyo sa sumandaling ito upang talakayin muli natin ang isang isyu. At ito ay tungkol sa hinaharap ngayon ni dating Ilocos Sur Mayor Chavit Singson, na kung saan kinasuhan ng kasong plunder at graft ng mga grupo ng magsasaka at mangingisda sa Narvacan, Ilocos Sur. So ito po yung kaso na hinaharap ngayon ni Manong Chavit. Pero hindi ito yung gusto kong pag-usapan natin actually, kundi yung tungkol sa pagtalikod ni Manong Chavit kay Pangulong Bongbong Marcos. Anyway, itong kasong ito ay marami pang dadaanan at tulad nga ng nasabi ko sa inyo previously na hindi dahil may kaso o kinasuhan ng isang tao o individual ay may kasalanan na. Hindi po ganun, mga kapatid. Maliban lamang kung tapos na ang due process of law at beyond a reasonable doubt at guilty yung isang pinaghihinalaan, saka na lang natin maaaring sabihin na oo nga, may kasalanan. So yan po. So ngayon, ang pag-usapan nga natin ngayon ay yung nakakalungkot na pangyayari na pagtalikod ni Manong Chavit kay Pangulong Bongbong Marcos. Nakakalungkot kasi kung ating isipin, si Manong Chavit sa Ilocos Sur at si Pangulong Marcos naman sa Ilocos Norte. At ako naman sa La Union. So La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte, magkaratig lugar lang yon. So kailangan ay laging nandidiyan yung pagmamahalan. Pero iba nga eh, si Manong Chavit ay tumalikod. Tinalikuran niya si Pangulong Bongbong Marcos. Umpisa natin sa pagbisita ni Typhoon Emong dito sa Pilipinas na kung saan maraming proyekto na nasira, lalong-lalo na po yung mga flood control. At sa pagkasira ng mga flood control na ito ay lumabas yung lihim ng mga projects na ito na sila pala ay hindi gawa sa matibay na pagkagawa. Kaya natuklasan na may anomalya ang mga projects na ito. At sa madalit sabi, nagbigay order ang Malacanang, Pangulong BBM, na dapat maimbestigahan ang mga proyektong ito para malaman kung sino-sino yung mga individual na kasangkot o may koneksyon sa mga maanomalyang project na ito. At dahil dito From this, nagbigay si Manong Chavit ng kanyang reaksyon na pag mag-imbestiga sila, dapat umpisahan nila sa kanilang distrito, sabi niya. Dahil maraming flood control doon, sabi niya. At kanyang nabanggit na kung kanyang sa side niya, ay malinis lahat yung project na kanilang isinagawa. Walang anomalya. Kaya sabi niya na kung mayroon silang patunay na ako ay corrupt, magpapakulong ako, sabi niya, di ba? So yan po yung terminology na nabanggit ni Manong Chavit. At bukod niyan, ay sinabihan pa niya yung mga kabataan, yung mga estudyante na lumabas, huwag munang pumasok sa paaralan, magbakasyon muna para magsagawa ng rebolusyon laban sa mga korap na opisyal. At hindi sila titigil hanggat bababa ang mga korap na opisyal. Yan po yung mga salita na nabitiwan ni Manong Chavit. At may nagtanong sa kanya kasi nagsagawa siya ng conference at press conference at may nagtanong sa kanya. At ang isang tanong na kanyang sinagot eh, ano bang ibig mong sabihin na bababa ang mga corrupt official? Ito ba'y kasapi si BBM, sabi nila, palitan. Iyon yung sagot niya. At nagpalakpakan pa nga yung mga personalidad doon eh. So, ayan po mga kapatid, yung mga salita na nagpapahiwatig na talagang itong si Manong Chavit talagang tumalikod sa kay Pangulong Bongbong. At kanya pang nabanggit na ang gobyerno natin ay wala nang mangyayari dahil walang isang salita ang Pangulo. Walang isang salita yan, sabi niya. Huwag kayong maniwala. So yun po. So nakakalungkot mga kapatid. Kaya ating iisipin mabuti. Parang may mas malalim pa na dahilan kung bakit ganito na ang nangyayari. Kung bakit ganito na ang nagiging side ni Manong Chavit Singson. So yan po mga kapatid, maraming salamat sa inyo at inaanyayahan ko kayo na mag-follow at i-share naman ito sa inyong mga friends para naman po sa kanilang kaalaman. So, ayan po, maraming salamat muli at ako naman ang inyong kapatid, Jose Culo, laging nagsasabing, kapwa ko, mahal ko.